Mag-zip bike daw sila oh. Maragondon, Cavite. Dito pala yung first zip bike in Cavite. Ito pala ang sinasabi nila. three hundred.
Ah, balik pa sila? Ah, balikan?
Ano, ilan kayo, Matt? Gusto mo, Matt? Matt? Matoy? Gusto mo? Simula doon, oh. Simula doon, oh. Gusto mo, ano, Matt? three hundred yata isa. Ha? Puro na vlogger ito, ah. Yan, oh. three hundred isa, payag ka? Tiba ito, ano? Ayun, may liguan pala din doon, no?
Ayun, may naliligo.
So, doon sa kabilang daan. Sa kabilang daan, no?
Ayun, may naliligo din baba.
Ha? Sick Bridge. Ang mahal, magkano? Magkano to? Wala, nagduyan-duyan. Parang sa Japan to, ah. Yan, oh, parang sa Japan, oh. Guyog-guyog na, guyog-guyog. Buti, buti matibay ito. Cellphone mo, sino? Malaglag.
Awa ko lang sa'yo yung ano.
Maragondon, Cavite. Ito pala dito. Ito pala yung hanging bridge sa Maragondon, Cavite. First time ko pang pumunta dito mga kaibigan, ah. Mga idol, Lodi.
Ay, yari ka. Ay, tawid, tawid, sige.
Ah, dito pala. Basta delikado pala.
Yari ka, Mat, oh. Uy, Mat.
Salamin lang pala yan, ah. Paano kung yung salamin, ma, ano yung salamin mo, durog, no? Yun, oh. Hi. Hello. Wow. Hindi ka nalugi nito, oh. Nagbabike sa hangin. Malalaglag. Katakot ilakad dito. Baka madritso tayo si baba nito.
Layo pala mga kaibigan eh. Layo nilalakad oh. Pero maganda, safe, three hundred yata isa eh. Isang bike eh, e-bike. Safe.